Luya and bawang. So for those who have blood circulation problem, I watch to Doctor H. Um, she cleaned some garlic with ginger and then mix with organic uh, apple cider, and uh, it's good to mix with uh, with salad, or you can take it with a spoon once a day or two or two two times a day, morning and afternoon. I must try that one. Yung ginger nakakataas ng B P sa akin. Oh. Kasi yung ano sis, yung ano eh, yung yung ano na niya doon is yung blood circulation naman. Yung sa mga ano ba, sa mga may problema sa paa. My Life Sunny Side Up, hello! And congratulations from Ads Diary. Ayan. So, ayan. Maglilinis na ako ng ano, ng bawang. Pwede namang i- i-ref sa ano, ilagay ko sa sa isang ano, bote, ilagay ko sa sa ref. Ayan. Thank you, Ads, from My Life Sunny Side Up. Ayan, guys. Ah... Uh, Magpapaalam na tayo. Sis Leia, salamat ha, Sis Leia, sa pagpasok. Anong lunch ninyo dyan? So, ayan. Sa pamasaya kasi ako, kasi yung kapatid ko, ano naman, hindi naman, <clears throat> hindi naman nila kinonfine. So, thanks God talaga. Uh, nakauwi na raw sila, guys. So, masaya na ako na kahit papaano yung kapatid ko na ano naman. Uh, I mean, kasi yung natatakot ako kung madengge siya kasi usong-uso ang dengue sa Pinas. Buti naman wala. Anong nangyari sa kapatid mo, ateng? Hindi, yung kapatid ko kasi nung Sabado, nung nag-usap kami, sabi niya, ano daw, parang, di nga, nakagurgurigur daw. Eh, tapos nung, nung Linggo and Monday, hindi ko siya tinawagan. Yun yung kapatid ko yung pinapag, pinapagpadalhan ko ng ano ba, pera. So, kanina, tinawagan ko siya pagdating ko ng clinic. Pag-uwi ko pala, I mean. Ayun, nanlalamig na siya. I mean, giniginaw, nagsi-seizure na siya. And then sabi ko, kailan pa yung lagnat mo, yung fever mo? Sabi niya, nung nag-usap tayo nung Sabado, sabi niya sa akin. So, ayun na, worried naman ako. Kaya, nakontak ko lahat ng no, pero okay na siya kasi dinala na yung kapatid ko, na ano, yung kapatid kong teacher.
Pinuntahan naman siya. So, ayun. Kasama yung kapatid kong maliit. Yung, I mean, yung bunso naming lalaki. Siya yung... Ang ano kasi, malayo, malayo rin kasi yung bahay nila. Dun sa kinanana, kinananay. So, kailangan ano. Eh, yung anak naman niya, eh, ano lang, ila, fifteen years old lang yung anak niya. So, okay naman na siya. Walang ano man, Sis Leilani from Sis Leia. So, ayan guys, magpapaalam na tayo ha. Maraming maraming salamat sa support ninyo sa akin. So, for channel update lang naman ito kasi hindi naman ako gano'ng nakaka-L S kasi nga isa lang yung cellphone ko na may, may, I mean, <clears throat> may wifi. So, kung late man ako makapag-support sa inyo is pasensya na lang. So, here we go. Thank you, thank you so much guys for your support. Sis Lori, Sis uh, uh, Bunso Ad, Sis Leia, My Life Sunny Side Up, Bestie, thank you so much. To Joy Vlog Ka, thank you so much, my friend. Inang Pom, maraming maraming salamat. The Chronic Gossiper from Inang Pom. Uh, kay Ampon, Erisken, salamat. Jander Ferreira, muchisimas gracias. Sino pa ba yung mga pumasok? Kay Ate Ling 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 Ling, salamat, salamat, salamat. Sino pa ba? Uh, um, to Ruby Gems Vlog, thank you so much, my dear, for dropping by. Uh, to Linda, Linta Sadaf, thank you so much, my dear, for dropping by and for your support. Ayan. So, magpapaalam na ako, guys, ha. Good evening. Adios. Au revoir. Take care, everyone. God